Kumikita sila ng milyones sa pag-aalaga lang ng mga uod na ito. Totoo yan. Ang tawag sa ginagawa nila ay silkworm farming o sericulture, at sa mga bansang gaya ng China, India, at Thailand, ito ay isang malaking industriya. Mula itlog, inaalagaan ang mga silkworm at pinapakain ng dahon ng mulberry araw-araw. Pagdating ng tamang panahon, gumagawa ang uod ng cocoon gamit ang silk thread. Isang cocoon lang, pwedeng umabot sa 900 metro ng sinulid. Pag nakuha na ang cocoon, iniinit ito sa tubig at kinokolekta ang silk na sinulid. Doon pa lang, mahal na ang benta. Kapag ginawang tela, boom, pwedeng maibenta ng libo-libo kada metro. Kaya wag mong ismulin ang mga uod na to, dahil sila ang sekreto sa isang multimilyong industry. Kumikita sila ng milyones sa pag-aalaga lang ng mga uod na ito. Totoo yan. Ang tawag sa ginagawa nila ay silkworm farming o sericulture, at sa mga bansang gaya ng China, India, at Thailand, ito ay isang malaking industriya. Mula itlog, inaalagaan ang mga silkworm at pinapakain ng dahon ng mulberry araw-araw. Pagdating ng tamang panahon, gumagawa ang uod ng cocoon gamit ang silk thread. Isang cocoon lang, pwedeng umabot sa 900 metro ng sinulid. Pag nakuha na ang cocoon, iniinit ito sa tubig at kinokolekta ang silk na sinulid. Doon pa lang, mahal na ang benta. Kapag ginawang tela, boom, pwedeng maibenta ng libo-libo kada metro. Kaya wag mong ismulin ang mga uod na to, dahil sila ang sekreto sa isang multimilyong industry. Kumikita sila ng milyones sa pag-aalaga lang ng mga uod na ito. Totoo yan. Ang tawag sa ginagawa nila ay silkworm farming o sericulture, at sa mga bansang gaya ng China, India, at Thailand, ito ay isang malaking industriya. Mula itlog, inaalagaan ang mga silkworm at pinapakain ng dahon ng mulberry araw-araw. Pagdating ng tamang panahon, gumagawa ang uod ng cocoon gamit ang silk thread. Isang cocoon lang, pwedeng umabot sa 900 metro ng sinulid. Pag nakuha na ang cocoon, iniinit ito sa tubig at kinokolekta ang silk na sinulid. Doon pa lang, mahal na ang benta. Kapag ginawang tela, boom, pwedeng maibenta ng libo-libo kada metro. Kaya wag mong ismulin ang mga uod na to, dahil sila ang sekreto sa isang multimilyong industry. Kumikita sila ng milyones sa pag-aalaga lang ng mga uod na ito. Totoo yan. Ang tawag sa ginagawa nila ay silkworm farming o sericulture, at sa mga bansang gaya ng China, India, at Thailand, ito ay isang malaking industriya. Mula itlog, inaalagaan ang mga silkworm at pinapakain ng dahon ng mulberry araw-araw. Pagdating ng tamang panahon, gumagawa ang uod ng cocoon gamit ang silk thread. Isang cocoon lang, pwedeng umabot sa 900 metro ng sinulid. Pag nakuha na ang cocoon, iniinit ito sa tubig at kinokolekta ang silk na sinulid. Doon pa lang, mahal na ang benta. Kapag ginawang tela, boom, pwedeng maibenta ng libo-libo kada metro. Kaya wag mong ismulin ang mga uod na to, dahil sila ang sekreto sa isang multimilyong industry. Kumikita sila ng milyones sa pag-aalaga lang ng mga uod na ito. Totoo yan. Ang tawag sa ginagawa nila ay silkworm farming o sericulture, at sa mga bansang gaya ng China, India, at Thailand, ito ay isang malaking industriya. Mula itlog, inaalagaan ang mga silkworm at pinapakain ng dahon ng mulberry araw-araw. Pagdating ng tamang panahon, gumagawa ang uod ng cocoon gamit ang silk thread. Isang cocoon lang, pwedeng umabot sa 900 metro ng sinulid. Pag nakuha na ang cocoon, iniinit ito sa tubig at kinokolekta ang silk na sinulid. Doon pa lang, mahal na ang benta. Kapag ginawang tela, boom, pwedeng maibenta ng libo-libo kada metro. Kaya wag mong ismulin ang mga uod na to, dahil sila ang sekreto sa isang multimilyong industry.